Istorya Tagalog Horror Stories.
Ito ay kwento ng isang high school student na itago na lang natin sa pangalang Danica. Si Danica ay isang pangkaraniwang estudyante na masayahin, madaldal at palakaibigan. Hanggang sa dumating ang araw na hindi niya inaasahan. Ang araw na sumubok sa kanyang paniniwala. Ang araw na nagpabago ng kanyang normal na pamumuhay. Siya ay nag-aaral sa isang pampublikong paaralan na matatagpuan sa isa sa mga lungsod dito sa N C R. Nangyari ang kwento ng minsang mag-shoot sila sa kanilang paaralan para sa isang documentary na iniatas ng kanilang guro sa Filipino subject bilang isang proyekto. Pinangkat ng kanilang guro ang klase nila Danica. Lahat naman ay kaibigan niya kaya walang kaso sa kanya kung kaninong grupo man siya mapabilang. Nang bumilang ang bawat estudyante ng hanggang anim, ay napasama si Danica sa Group three. Kasama niya sina Paula, Sasa, Kathleen, Serdna, Alvin, Mon at Sis. Bali, walo sila sa isang grupo. Sa klase kasi nila ay mayroong forty-eight na estudyante. Natuwa naman si Danica dahil kaibigan niya ang mga ito kaya mas magiging magaan at madali ang paggawa nila ng proyekto. Pinabunot sila ng kanilang guro na si Miss Patricia ng kanilang magiging tema para sa kanilang gagawing dokumentaryo. Si Paula ang bumunot dahil napagkaisahan nila na siya ang magiging pinuno ng kanilang grupo. Paranormal. Paranormal ang nabunot ni Paula. Agad na nag-usap ang kanilang grupo kung paano nila sisimulan ang naturang proyekto. Nagtanong naman si Paula sa kanyang mga kasama kung meron daw ba silang idea kung paano nila sisimulan ang nabunot nilang dokumentaryo.
Matabang naman na nagsalita si Sergna at sinabing ang hirap naman daw yatang gawa ng dokumentaryo ang paranormal. Sumigunda naman ang mestiza at medyo payat na si Kathleen at sinabi nito na anong atake ang gagawin nila at kumbaga parang ghost hunting daw ba ang magiging tema nila. Muli namang nagbigay ng saloobin si Sergna at sinabi niya na mahirap daw iyon at wala silang kasama na expert sa mga ganoong bagay at baka kung ano pa daw ang mangyari sa kanila. Sumang-ayon naman ang kanilang leader na si Paula at sinabi nito na tama si Sergna at mahirap na daw baka makagambala pa sila ng mga espiritu. Nagsuggest naman ang matangkad, kulot ang buhok at payat na si Danica. Sinabi niya na baka daw pwede kung mag-research na lang sila sa kanilang community ng mga horror stories at i-reenact nila. Parang yung mga napapanood daw nila sa Magandang Gabi Bayan. Nagtanong naman si Paula sa kanyang mga kasama kung okay lang ba na gano'n na lang ang gawin nila. Sumang-ayon naman ang lahat sa ideya ni Danica. Sinabi ni Paula sa kanyang mga kasama na ang bawat isa daw sa kanila ay maghahanap ng istorya na mayroong kababalaghan. Pipili sila ng pinaka nakakatakot at yung makatotohanan. Pwede rin daw sila magpakwento sa mga kamag-anak o kung hindi kaya ay isa sa mga kapitbahay nila. Bigla namang sumabat si Kathleen. Sinabi niya sa mga kasamahan niya at sa kanyang leader na kung pwede daw ba ay huwag na silang lumayo. Dito na lang daw sila sa kanilang eskwelahan na mag-shoot at marami daw kasing kwento ang ibang mga estudyante rito. Kesyo daw na mayroong white lady sa may C R. May babae rin daw na umiiyak sa may third floor at meron din daw nakitang pugot na ulo yung dating guard. Nagtanong naman si Danica sa kanyang kasama na si Kathleen kung sino daw bang guard iyon, kung si Mang Teban daw ba. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya ni Jay. Pakiclick na po ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo.
Sumagot naman si Kathleen kay Danica. Sinabi niya na kaya daw nag-resign si Mang Teban dahil nakakita raw ito ng pugot na ulo. Nagsalita naman si Danica. Sinabi niya na huwag daw nagpapaniwala kay Mang Teban. Hindi daw iyon nag-resign dahil tinanggal daw ito. Nang momolesta daw kasi si Mang Teban ng elementary students na nagpahalakhak naman sa buong grupo. Hindi naman makapaniwala si Kathleen sa nadinig. Sinabi pa ni Danica na maganda daw yung naisip ni Kathleen para daw hindi na sila lumayo ay sa eskwelahan na lang sila mag-shoot. Sinabi naman ni Paula sa kanyang grupo na sa Biyernes daw nila sisimulan ang paggawa ng video. Yung mga kwento na lang daw ay dito gagawin sa eskwelahan. Para din daw sa eskwelahan na lang sila mag-shoot. Nagtanong ulit si Paula kung sino sa kanila ang mayroong video camera. Sumagot si Sergna sa tanong ng kanilang leader na si Paula. Sinabi nito na mayroon silang video camera at medyo luma na pero gumagana pa. Sinabi naman ni Paula na mabuti naman daw at meron silang gagamitin na video camera. Pero kung sino pa daw ang mayroon sa kanila ay dalhin na lang nila kahit daw digicam lang. Para kapag nalobat daw yung kay Sergna ay mayroon pa silang magagamit. Sumabat naman si Sasa at sinabi niyang meron din silang digicam sa kanilang bahay. Binigyan ni Paula ang bawat isa ng kani-kanilang gagawin at magiging role para sa documentary. Si Kathleen ang magiging white lady at yung babaeng umiiyak sa third floor. Sina Sasa at Sergna naman ang kunwaring nakakita sa white lady. Ang mga lalaki ay na-assign sa mga costume na gagamitin. Si Danica ang magiging tagakuha ng video at si Paula ang magiging direktor. Nang matapos ang klase nila sa Filipino, ay naghanda na sila para sa kanilang susunod na subject. Binigyan din sila ng project ng kanilang teacher sa English. Pinapagawa sila ng music video ng kanilang guro. Sa isip-isip ni Danica ay napakarami nilang gagawin. Iminungkahi ni Danica sa kanilang English teacher na yung groupings na lang nila sa Filipino ang susundin nila para sa gagawin nilang music video. Nang sa ganon ay hindi na sila mahirapan sa dalawang subject. Sumang-ayon naman ang kanilang English teacher.
Napagkasunduan nilang sa isang parke sa kanilang lungsod sila magsushoot ng music video. Sabado ang kanilang napiling araw para gawin iyon. Dumating ang araw ng Biyernes. Hapon na nang natapos ang kanilang klase. Ito yung araw na magsushoot sila para sa kanilang documentary. Pero bago pa iyon ay may mga nakausap na silang mga estudyante na pinakitaan daw ng white lady sa C R. Pati yung bagong guard ay kinausap nila kung may nakikita ba ito sa tuwing nagbabantay. Pero wala silang nakuhang impormasyon mula rito. Una nilang kinuhanan ang eksena kung saan may isang estudyante na nakakita raw ng white lady sa loob ng C R. Ang eksena, papasok sa C R si Sasa para gumamit ng banyo. Ngunit natatakot siya dahil mag-isa lamang siya sa loob. Habang nasa C R ay may nadidinig niya. Habang nasa C R ay may nadidinig siyang may pumasok kaya gagaan ang kanyang pakiramdam. Paglabas niya ng cubicle, wala siyang nakikitang tao. Magmamadali siyang lumabas ng pinto at pagbukas niya ng pintuan ay sa kanya makikita ang babaeng nakaputi. Tatakbo at titili si Sasa dahil sa nakita niya. Maraming beses na inulit ang eksena na iyon. Minsan kasi ay natatawa si Sasa sa itsura ni Kathleen bilang white lady, kaya nauuwi sa tawanan ang lahat. Natapos lang ang eksena na iyon dahil nagalit na si Paula, kaya lahat ay nagseryoso na. Gumagabi na nang matapos ang eksenang iyon sa C R. Hindi nila natapos ang pag-shoot ng kanilang dokumentary dahil kinulang sila sa oras. May dalawa pa kasing eksena na hindi nila nakukunan. Madilim na kaya't malabo na ang rehistro ng mga kinuna nila sa video camera. Bukas na lang nila ipagpapatuloy ang shooting after nilang gawin ang music video. Sumang-ayon ang lahat kaya't nagsipag-uwian na sila sa kani-kanilang mga bahay. Habang nag-aayos ng gamit para makauwi, ay nagpicturan muna ang magkakaibigan. Siyempre, lahat ng kuha ay kasama si Sasa. Mahilig kasi siya mag-post sa harapan ng kamera, kaya't hindi pwedeng hindi siya kasama sa mga litrato. Si Danica ang kumukuha sa kanila kaya't kaunti lang ang litrato na kasama siya.
Kinabukasan ay walang pasok, kaya maaga silang nagpunta sa isang parke para sa kanilang music video. Mag-aalas dose na ng tanghali matapos ang lahat ng dapat nilang kunan. Maayos naman ang mga nakunan nilang video kaya hindi na sila nagtagal pa doon. Nung uuwi na sila ay may isang nakapulang lalaki ang nag-alok sa kanila ng SIM card. Bumili sina Sis at Sergna dahil mura ang ibinebenta nito. Pero may kakaiba sa lalaking iyon. Lagi itong nakatingin kay Danica. Bibili sana siya ng SIM card kaso ay nailang na siya sa lalaki dahil masama ito kung makatitig. Bago umalis yung lalaki, may ibinulong ito kay Mon at muli nitong tinignan si Danica. Mas lalong nailang si Danica sa ginawang iyon ng lalaki. Habang pauwi ay tinanong ni Danica si Mon kung ano ang ibinulong ng lalaki sa kanya. Pero hindi siya sinagot ng kaibigan. Tungkol lang daw iyon sa SIM card na binili nila. Hindi na nagpumilit pa si Danica na usisain ang sinabi ng lalaking nagtitinda ng SIM card kanina. Pagkakain ng tanghalian ay dumiretso na si Danica sa kanilang paaralan para simulan naman ang pagkuha sa mga natitirang eksena para sa ginagawa nilang dokumentary. Alas kwatro na sila nagsimula dahil naghintayan pa sila. Pero habang hinihintay ang iba pang kasamahan, may kakaibang ikinikilos si Kathleen. Mistula siyang isang bata na naglalaro at kung ano-ano ang isinusulat sa lupa habang kumakanta. Dahil sa tagal ng mga kasama, nagtungo muna si Danica sa C R. Pagkatapos niyang gumamit ng palikuran, agad din siyang bumalik sa kinauupuan niya. Napansin niyang may mga kasama si Kathleen na tatlong bata. Hindi naman niya ito pinansin dahil marami namang mga bata ang nakakapasok sa paaralan nila. Habang naghihintay, ay tinignan ni Danica ang mga litrato na kinunan kagabi at maging ang mga kuha nila sa parke. May kakaibang napansin si Danica sa litrato kung saan ay kasama siya roon.
Nakaupo silang tatlo nila Sasa at Kathleen sa tapat ng kantin. May anino siyang nakita sa kanyang balikat na parang korteng braso. Hindi na niya ito sinabi pa sa mga kasama kahit natatakot siya. Dahil baka pati sila ay matakot din. Baka hindi pa matuloy ang project na ginagawa nila kung magtatakutan lang sila. Binura na lang iyon ni Danica para hindi na iyon makita pa ng iba pang mga kagrupo niya. Maya-maya pa, nakumpleto rin ang grupo nila. Napagkasunduan nila na madaliin ang pagkuha ng mga natitirang eksena at dahil sa nakita ni Danica sa larawan ay nag-lead siya ng prayer bago nila gawin ang documentary. Tinawag nila si Kathleen para sumali sa pagdadasal, ngunit hindi sila pinapansin nito. Sinabi ni Danica na ipagpatuloy na nila ang pagdadasal. Iba na kasi talaga ang nararamdaman niya sa mga bata na iyon. Nakatitig kasi ang mga batang iyon sa kanya. Ngayon, malakas ang kutob ni Danica na siya lang at si Kathleen ang nakakakita sa mga ito. Nang matapos ang kanilang pagdadasal, lumapit sa kanila si Kathleen kasama yung mga bata.
Istorya Tagalog Horror Stories.